Ayan na, Kim Chiu at Paulo Avelino, official na ba talaga? Dito kinumpirma sa ASAP ni Robi Domingo. Grabe, kakilig naman ito. Welcome to Crom Cee Story. Kahapon nga May twelve, twenty twenty-four ay nag-announce ang KimPau tungkol sa status nila as love team. Unang naitanong nga ni Robi Domingo ay, narito na daw ba ang Mister Right ni Kim Chiu? At anong sekreto ng tambalang KimPau? Dahil nga daw ito sa role kaya mas kinilig ang lahat at kasama na din nga ang Mister Right ni Kim Chiu. Baka ito na daw ang perfect timing, sabi ni Robi, at walang imposible sa KimPau Universe. Nag-announce na nga sila ng good news, sila Paulo Avelino at Kim Chiu. Unang tanong ni Paulo Avelino, Kim, official na ba? Kilig na kilig si Kim dito. Yes, it's officially kilig season is on for KimPau. At gabi-gabi na natin silang mapapanood. Grabe ang sigawan ng fans sa kilig nila dito. fifty-four years old, bakit ako kilig na kilig sa dalawang to? Praying for Kim na matagpuan niya yung talagang magmamahal sa kanya. Sana nga si Pau mag-in-game na rin. Pag nagkataon, tinadhana. Ang cute ng KimPau, as in, for real, no keme. Imagine magkaka-love team sila after a years. Sir Deo, ikaw talaga yung Cupido. Grabe, support natin ang tambalan nila para marami pang project at teleserye ang dumating sa kanila. Kaya comment kayo kung kinilig kayo dito sa KimPau. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.